Happy day! Pupunta ako sa Shinjuku. Magkita kami ngayon ng aking long, long time friends na never been changed. Kahit mayroon na siyang ipagyabang, pero hindi talaga siya mayabang. Ngayon, magkikita kami guys. Susunduin ko siya doon sa Odakyu Line. Kasi galing siya Odawara. So, alam mo ba, kahit malayo ako, pupuntahan talaga niya ako. Tapos, ayun, namimiss ko talaga siya. Ayan guys, nandito na ako sa Odakyu Line Station sa mga romance car papuntang Kanagawa. Antayin ko yung aking friend. Tagal na namin hindi nagkita. Namiss ko na talaga siya. In 5 minutes, nandito na siya. She's very simple, pero yayamanin. At saka very generous yan. Kaya antayin natin ha. Parating na yung romance car eh. Kaya dito ako mag-antay. Ayan guys, dumating na yung romance car. Antayin na lang natin, lalabas siya dito. At atin siyang i-video. Ayan na siya guys. Saan na ba siya? Ayan, ayan, ayan. Ah, ayan, ayan siya guys. Oh, di ba? Simple lang yan. Oh, di ba? Yan yung friend ko na until now, never been changed, never been touched. <laughs> Ayan guys, yayamanin yan. Ayan, ang friend ko. <laughs> Ayan siya guys. O, di ba ang sexy? Char! <laughs> Ayan na guys, ito yung friend ko.
Hello, hala
Oh, Diyos ka, never been changed.
Ang mga abra ba? Ang
<laughs> Oh, di ba? Kahit malayo ako, pupuntahan talaga ko niyan. Hindi ko siya urungan sa post niya eh.
Agom lang.
<laughs> Ayan. Dito kami sa Dancing Frog. Hi, babe! Showtime sila, nag-showtime. Showtime pack.
Nalasing na ang mama. Tapos lang namin nagpasyal. Tapos ito, nandito na ako sa aming train station. Tapos, pupunta dito si Haponisa. May ipabili. Ayan na naman siya eh. Pag may gala ako, may kapalit eh. Magpabili agad. Kaya antayin natin ha. Kung nasaan na si Haponisa.